Mag-enjoy sa isang makapangyarihang panalangin ng proteksyon para sa mga sandaling nagigising ka ng tatlo ng umaga, na nararamdaman ang pangangailangan na tumawag sa Panginoon. Ang panalangin na ito, puno ng pananampalataya at tiwala, ay isang paanyaya upang hanapin ang presensya ng Diyos sa gitna ng gabi, kapag ang takot at pagkabahala ay maaaring subukang maghari sa atin. Sumama sa amin at tuklasin kung paano ang panalangin ay maaaring maging isang epektibong sandata laban sa mga espiritual na atake at kawalang katiyakan. Hayaan mong ang kapayapaang higit sa lahat ng pag-unawa ay bumalot sa iyong puso habang ipinahayag natin ang banal na proteksyon. Huwag palampasin ang pagkakataong ito upang palakasin ang iyong pananampalataya at maranasan ang seguridad na nagmumula sa ating Manlilikha. Ang magising ng tatlo ng umaga ay hindi isang pagkakataon. Maraming mga Kristiyano ang nakakaalam na ang oras na ito ay maaaring maging isang sandali ng matinding laban espiritual. Kung ang puso ay hindi mapakali at ang tulog ay naputol, oras na para tumayo sa panalangin. Sa sandaling ito, tinatawag tayo ng Diyos para sa isang makapangyarihang panalangin, isang pagkakataon upang tumawag para sa banal na proteksyon. Ngayon, sabay-sabay tayong manalangin at hanapin ang kapayapaan at seguridad na tanging ang Panginoon lamang ang makapagbibigay. Ang magising ng tatlo ng umaga ay hindi aksidente. Maraming mga Kristiyano ang naniniwala na ang oras na ito ay naugnay sa mga sandali ng matinding laban espiritual. Napansin mo na ba kung minsan ay tila may hindi tama? Naramdaman ko na rin ito. Para bang ang isip ay hindi mapakali, ang puso ay mabilis ang tibok, at biglang nawala ang tulog. Sa mga oras na ito, maaaring tinatawag tayo ng Espiritu Santo. Alam ko, hindi ito madali. Naranasan ko ito ng maraming beses. Nagigising sa gitna ng gabi at nagtatanong, ano ang nangyayari? Ngunit, sa paglipas ng panahon, naintindihan ko na hindi lamang ito isang pagkaabala sa tulog, kundi isang tawag para manalangin. Isipin mo, sa isang mundong puno ng ingay, sa gabi, kapag tahimik ang lahat, ito ang perpektong sandali upang marinig ang tinig ng Diyos. Sa katahimikan na ito, Siya ay nakikipag-usap sa atin, at kapag nagigising tayo ng ganito, ng tatlo ng umaga, ito ay isang paanyaya upang hanapin ang kanyang presensya. Madalas, ang takot o alalahanin ay maaaring subukang pumasok, ngunit hindi natin dapat hayaang ito ay mamayani. Sa halip, oras na para kumilos ng may pananampalataya. Tinatawag tayo ng Diyos para sa isang makapangyarihang panalangin. Maaari kong garantiya, mula sa aking sariling karanasan, na ang pagtayo sa panalangin sa mga sandaling ito ay talagang may malaking epekto. Kapag ako ay nananalangin, nararamdaman ko ang presensya ng Diyos sa paligid ko.
Binibigyan niya ako ng kapayapaan na kailangan ko at tinatanggal ang anumang uri ng masama. Maaaring mangyari din ito sa iyo. Kaya, kapag ang orasan ay nagpapakita ng tatlo ng umaga at parang umalis ang tulog, huwag malumbay. Ito ang oras para kumilos. Maraming beses, nararamdaman natin ang kirot, ang pakiramdam na may hindi tama, at ang puso ay bumibilis ang tibok. Ngunit, sa halip na manatili sa takot o pagdududa, ang pinakamainam na maaari nating gawin ay magbigay sa panalangin. Naranasan ko ito ng maraming beses, at sinasabi ko sa iyo, ang kapayapaan na dumarating mula sa Diyos sa mga sandaling ito ay walang kapantay. Nararamdaman ko na ang tawag na ito at, sa simula, nag-atubili ako. Nagtanong ako, nagising ba ako ng hindi sinasadya o may iba pang nangyayari? At ang sagot ay palaging malinaw kapag ako ay lumuhod. Nais ng Diyos ang ating atensyon sa mga sandaling ito. Siya ay handang ibigay ang proteksyon na kailangan natin, ngunit kailangan nating hanapin siya. Ito ang oras upang buksan ang ating puso, upang makipag-usap sa Diyos at magtiwala na siya ang may kontrol. At sasabihin ko sa iyo, kapag ikaw ay humaharap sa Diyos ng tatlo ng umaga, may nangyayaring makapangyarihan. Ang lahat ng pagkabalisa na tila nais kang lamunin ay nagsisimulang mawala. At alam mo ba kung ano ang kamangha-mangha? Habang mas madalas akong bumangon upang manalangin sa mga sandaling ito, mas napagtanto kong hindi ako nag-iisa. Kasama ko ang Diyos. Ito ang oras upang magtiwala, upang sumuko ng buo sa proteksyon ng Panginoon. Ngayon, oras na upang maghanda para sa panalangin. Alam ko na, madalas, ang isip ay puno ng magugulong kaisipan, at marahil ay nakakaramdam ka ng kaunting pagtutol sa panalangin sa oras na ito. Ngunit tandaan, walang mas makapangyarihang oras para hanapin ang Diyos kaysa sa oras na siya mismo ang tumatawag sa atin. Kapag nagigising tayo ng tatlo ng umaga, parang ang Panginoon mismo ang gumigising sa atin para sa isang laban espiritual na kasalukuyang nagaganap at ang ating panalangin ang ating pinakamalakas na sandata. Naranasan ko na rin ang mga gabi kung saan tila ang takot ay gustong humawak sa akin. Nagigising akong bigla, hindi naunawaan kung bakit, ngunit pagkatapos ay napagtanto ko na ito ang perpektong pagkakataon upang makipag-ugnayan sa Diyos. At maniwala ka, ang manalangin sa mga sandaling ito ay hindi lamang nagdadala ng kapayapaan, kundi isang pakiramdam ng seguridad na tanging ang Panginoon lamang ang makapagbibigay. Pinalilibutan niya tayo ng kanyang proteksyon, tulad ng isang hindi matitinag na pader. Alam ko na ang panalangin, minsan, ay maaaring magmukhang mahirap, ngunit hindi ito kailangang maging komplikado. Huwag mag-alala tungkol sa magagandang salita o mahahabang panalangin. Ang mahalaga ay buksan ang puso, makipag-usap ng tapat, at magtiwala na ang Diyos ay nakikinig.
Bawat salitang lumalabas sa iyong bibig ay parang isang kalasag ng proteksyon na inilalagay ng Diyos sa iyong paligid. Kaya, huminga ng malalim at manalangin tayong magkasama, na alam na ang Panginoon ay narito, handang protektahan ka at dalhin ang kapayapaang hinahanap mo. Panginoong Jesus, sa oras na ito ako ay narito sa iyong presensya, na alam na ikaw ang aking kanlungan at aking proteksyon. Nagising ako sa madaling araw na ito, at ang aking puso ay nararamdaman na mayroong mas malaking nangyayari. Kaya, ako ay humaharap sa iyo, nagtitiwala na maririnig mo ang aking panalangin at palilibutan mo ako ng iyong kapayapaan at proteksyon. Ama, sa pangalan ni Jesus, ako ay humihingi na ang lahat ng masama na sumusubok na lumapit sa akin ay alisin sa pamamagitan ng iyong makapangyarihang kamay. Na wala, sa anumang bagay, ang may kapangyarihan sa akin, sapagkat ako ay nakabalot sa iyong dugo, protektado ng iyong biyaya. Alam ko na nagpapadala ka ng mga anghel upang pangalagaan ako, upang makipaglaban sa aking pabor, at sa oras na ito naniniwala ako na ako ay napapalibutan ng iyong banal na proteksyon. Ang panalangin na ginagawa ko ngayon, ginawa ko na ito ng maraming beses. At alam mo ba? Palaging sumasagot ang Diyos. Sa bawat pagkakataon na ako ay tumawag, naramdaman ko ang agarang ginhawa, na para bang may isang hindi nakikitang hadlang ng proteksyon na itinatayo sa aking paligid. At naniniwala ako na pareho ang nangyayari ngayon habang ikaw ay nananalangin kasama ko. Nandito ang presensya ng Diyos. Nararamdaman mo ba? Idinedeklara ko, sa pangalan ni Jesus, na walang puwersang masama, walang pag-aalala, walang takot ang may puwang dito. Ang Panginoon ang aking pastol at wala akong kakulangan, hindi kapayapaan, ni seguridad. Ang dugo ni Kristo ay ganap na sumasaklaw sa akin. Maaaring madilim ang gabi, ngunit ang Panginoon ang aking liwanag, aking kalasag at aking katibayan. Nagtitiwala ako sa iyo, Panginoon, at isinusuko ang lahat sa iyong mga kamay. Amen. Ang panalangin na ito, kapag ginawa ng may pananampalataya, ay may napakalakas na kapangyarihan. Nakita ko na ang mga resulta nito sa aking buhay. Tinatawag tayo ng Diyos upang protektahan tayo, upang iligtas tayo mula sa lahat ng masama. At iyan ang dahilan kung bakit tayo nananalangin na may katiyakan na siya ay palaging nagmamasid sa atin. Alam ko na, pagkatapos ng panalangin na ito, maaari mong maramdaman ang kapayapaang wala ka dati. Ito ay dahil narinig ng Diyos ang iyong sigaw. Siya ay tapat at hindi kailanman tayo pinababayaan. Sa bawat pagkakataon na tayo ay nananalangin ng tapat ang puso, nagtitiwala sa kanyang proteksyon, makakapagpahinga tayo na may katiyakan na tayo ay pinangangalagaan. Naranasan ko na ito ng maraming beses. Sa mga gabing tila ang takot ay nais akong sakupin, sapat na ang ako ay magbigay sa panalangin upang maramdaman ang presensya ng Diyos na bumabalot sa akin. Para bang ang isang malalim na kapayapaan ay pumapuno sa paligid, itinataboy ang lahat ng takot at kawalang katiyakan.
At alam ko na pareho ang nangyayari sa iyo ngayon. Mahalagang tandaan na ang proteksyon ng Diyos ay hindi limitado sa isang gabi lamang. Siya ay kasama mo araw-araw, sa bawat sandali. Ang panalangin na ginawa mo ngayon ay isang kilos ng pagtitiwala sa Kanya, ngunit ang relasyon sa Diyos ay patuloy. Huwag maghintay na magising ng tatlo ng umaga upang makipag-usap sa Kanya. Manalangin sa anumang oras, hanapin ang Kanyang presensya palagi, at makikita mo kung gaano ito magbabago sa iyong buhay. At alam mo ba kung ano pa? Kapag tayo ay nananalangin, tayo ay nagiging mas malakas sa espiritu. Parang sa bawat panalangin, pinapalakas ng Panginoon ang ating mga depensa, inihahanda tayo para sa anumang hamon na darating. Kaya't magpatuloy kang matatag. Nandiyan ang Diyos sa iyong tabi, pinangangalagaan ka, inaalagaan ang bawat detalye. Maniwala ka, ikaw ay protektado ng isa na hindi kailanman bumabagsak. Kung ang panalangin na ito ay tumama sa iyong puso, ibahagi ito sa ibang tao na maaaring nangangailangan ng salitang ito. At kung naranasan mo na ang ganitong bagay, iwanan ito sa mga komento. Patuloy tayong palakasin ang ating pananampalataya ng sama-sama. Naway pagpalain at protektahan ka ng Diyos palagi. Kung naramdaman mo ang presensya ng Diyos sa panahon ng panalangin na ito, ibahagi ito sa sinuman na kailangang marinig ang mensaheng ito. Minsan, ginagamit tayo ng Diyos upang maabot ang iba at maaari kang maging sagot sa panalangin ng isang tao. Alam ko kung gaano kahalaga ang magkaroon ng koneksyon sa Diyos, lalo na sa mga sandaling ito, kapag tayo ay nagigising sa gitna ng gabi na hindi naiintindihan kung bakit. Ako mismo ay nagbahagi na ng karanasang ito sa mga kaibigan at pamilya, at marami sa kanila ang nagsabi na naranasan din nila ito. At alam mo ba? Sa ating panalangin ng magkasama, naramdaman natin na pinagsasama tayo ng Diyos, pinalalakas tayo bilang mga kapatid sa pananampalataya. Ang panalangin ay hindi lamang isang pag-uusap sa pagitan mo at ng Diyos, kundi isang paraan din upang palakasin ang ating komunidad sa Kristyanismo. Kaya't hinihikayat kita na iwanan ang iyong patotoo sa mga komento. Kung naranasan mo na ang katulad na bagay, ikwento ang iyong karanasan. Minsan, isang simpleng salita ay maaaring maging kailangan ng ibang tao upang muling mapalakas ang kanilang pananampalataya. At kung ang panalangin na ito ay nagdala ng kapayapaan sa iyong puso, ibahagi ang video na ito sa sinuman na maaaring nakakaranas ng parehong sitwasyon. Mas marami tayong ibinabahaging salita ng Diyos, mas maraming liwanag ang naipapakalat natin sa isang mundong labis na nangangailangan ng liwanag na ito. Naway patuloy kang pagpalain at protektahan ng Diyos. Tandaan, hindi ka nag-iisa. Nandiyan ang Diyos sa iyo, palagi, sa bawat sandali, kahit sa mga tahimik na madaling araw.